Hi, good morning. Ito, magluluto tayo ng breakfast kasi trabaho na naman. Kakayod na naman ang kadama nyo, guys. Tapos ito, magluluto ako ng, lulutuin ko yung kanin namin para na hindi naman masayang. Kasi inamoy ko, hindi naman siya nasira. So, pag mamaya na yan lutuin is sira na yan. Maano na yan siya, maiba na yung amoy. So, niluto ko na lang, guys, pang umaga. So, yan, pupunta ako sa trabaho ko. Kailangan ko mag-breakfast, guys, kasi nga may sakit-sakit ako sa ulo. Naku, kapag hindi ako makakain ng kanin, ang sakit talaga ng ulo ko. Tapos yan, i ano ko lang siya, guys, ipa-fried rice ko lang yung ano, yung rice natin, di ba? Ipa-fried ko lang yung ating rice. To, yan oh, ako lang maglamas-lamasin ko na kasi ako lang naman ang kumakain dyan. At naghugas naman ako ng kamay. So ito nga guys, no, kahit anong sakit ng katawan ko kagabi guys, pagdating ko galing sa trabaho, ang sakit, nakatulog talaga ako. Tapos yun, pagising ko alas dose na, tapos nakalimutan ko palang kumain, na naginip pa ako guys na ano, kailangan kumakain ako, nagkailangan ko ng cake. Yung cake sa ano, yung hindi siya cake na pang birthday, yung cake na hot cake, ganyan. So nanaginip ako, tapos gumising ako alas dose na pala, kailangan ko nang kumain kasi hindi ako nakakain guys, kasi pagdating ko six is nakatulog talaga ako kasi ang sakit ng katawan, buong katawan ko, ang likod ko ang sakit. Kakabuhat siguro ito ng bata kasi grabe yung bata, may sakit yung alaga ko guys. So buhat-buhat ko pa yung buong maghapon. Simula ano, pagdating ko sa bahay nila hanggang sa pag-uwi ko is buhat-buhat ko yan. Minsan lang siya bumaba kasi may sakit nga siya. Gusto niya na pa ano siya, gusto niya na i-ano lang siya, pa sweet-sweet lang sa kanya, ganyan. So yan guys, no, magdadala ako ng kape guys. Always ako nagdadala ng kape kasi ano nga, parang gusto ko matulog doon kapag <laughs> ano, kapag nasa trabaho ako, parang ano na ano yung mata ko na gusto ko talaga matulog, pero pag may kape, diyan, di ako makakatulog niyan. O, diba? Shake shake lang. So yan, mag ano, mag-almusal na rin ako guys kasi malapit na mag seven thirty at papasok na tayo sa trabaho. Dito sa ibang bansa guys, walang complain-complain dito. Kahit may sakit ka dito, naku, kailangan mong bumangon, kailangan mong kumayod dito kasi kapag hindi ka kumayod, naku, walang pambayad ng bahay. Ma-share ko nga lang naman lahat ng nagtatanong sa akin na naka-live out ako kasi yung bahay nga ng amo ko is maliit lang. Tapos ayoko naman, nung pag-apply ko naman sa kanila, sinabihan naman nila ako ng ano, gusto mo ba mag stay in dito or mag-live out? Sabi ko, gusto ko mag-live out kahit anong hirap kasi mas mas maganda pa rin kapag na, nakaano ka sa naka-live out ka guys kasi meron kang pahinga.
Meron kang pahinga at saka hawak mo yung oras mo kapag natutulog. Kapag doon kasi ako magtambay-tambay sa kanila is hindi, kasi yung malaking bata is makipaglaro pa yun sa akin. O, alam ko, tinatanong ko yun anong oras siya natutulog na anak ko, mag-alaw na siya matutulog, alas dos na siya matutulog daw. So, magtatrabaho pa ako pag umaga kasi may maliit na bata. So, 'di ba? So, ang bayad ko pala sa bahay ko is ano, seven hundred pala yung bayad ko sa bahay ko, 'di ba? Nasa ano na rin sa Pilipinas yun, ten thousand, eleven thousand sa Pilipinas yun. So, wala tayong magagawa guys. Yun ang gusto ko, char. Yun ang gusto ko. Kaya ito, kahit may sakit ako guys, masakit yung likod ko at gusto kong matulog na gusto kong mamahinga is kailangan natin magtrabaho kasi kailangan natin yumaman, 'di ba? Char. Pangarap natin yumaman. So, kailangan natin magsikap. Kung may pangarap ka sa buhay, kailangan mo magsikap. So, ito yung Uber ko, napakabago pa. May, may ano pa, parang may mga cellophane pa siya. O, may mga plastic-plastic pa. Tapos itong Uber na to, parang inaano pa niya ako para madagdagan yung nine, nine real lang na ano pamasahe ko. Madagdag ka na kahit saan pang sulok ng ano, sa sulok ng Najmay na Najmay ito siya sa, uh, ano ba yan, pupunta. Nako, nahihirita ako. Sabi ko, hindi na ako nakasalita, basta na, giparam, giparamdam ko talaga sa driver na nagagalit talaga ako. Kasi hindi ko alam saan nagpupunta ito para madagdagan lang yung ano, alam ko madagdagan yan kasi minsan naka-experience na ako na nagsakay ako, ang babayarin ko is ano lang, ten lang, tapos bigla naging sixteen kasi nga pa libot-libot kayo saan siya. Tingnan mo naman ang daan niya guys, saan pumupunta ito. Nako, mag-ingat din kayo sa mga Uber driver kasi ganyan talaga yung mga Uber driver guys. Pag binabayaran mo is konti lang is kailangan umaabot yan ng ano kasi nga kasi nga gusto nila madagdagan yung babayaran mo para makakupit din sila. Nako, tingnan mo naman, tingnan mo naman saan pupunta-punta ito. Eh, meron naman daan doon na halos two minutes lang yung ano namin. Tapos gusto pa niya maging five minutes. Nako, late na ako. Hindi ko na, hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Basta ako, pinapahalata ko lang talaga sa kanya na galit talaga ako. Sabi, sabi ko, ganyan-ganyan talaga ako. Naga, oh, ganyan-ganyan talaga ako para ano, mahalata niya na galit ako. Tapos pagbaba ko, galit talaga ako sa kanya kasi bakit dito pa niya dinadaan-daan sa mga sulok-sulok. Tapos ang raming mga ibang lahi dyan na sulok-sulok. Tapos yan, sabi ko, ano ba to? Uy, thank you.